Kumpirmado, It's Showtime nila Vice Ganda lilipat na at mapapanood na sa GMA 7 Kapuso Network bilang opisyal na kapalit ng Tahanang Pinasaya na nagpaalam na sa ere dahil sa pagkalugi. Kinumpirma ito ni Ogie Diaz sa kanyang latest vlog ngayong hapon kung saan ayon sa kanyang mga mapagkakatiwalaang sources, totoo raw at kumpirmado na mapapanood na ang It's Showtime sa GMA 7 bilang bagong noontime show ng Kapuso Network na itatapat nila sa Eat Bulaga nila Tito Vic and Joey na napapanood naman sa TV5. Maglalabas daw ang pamunuan ng GMA ng opisyal na pahayag sa mga susunod na araw tungkol sa pag-ere ng It's Showtime nila Vice Ganda sa noontime.
Tatlo na ang nakakausap ko na iisa lang ang sinasabi. Mukhang totoo ngang ang It's Showtime na ang uukupa ng noontime show ng GMA 7 na iniwan ng Tahanang Pinakamasaya.
Ayon pa sa inilabas na ulat ng Pilipino Star Ngayon, kumpirmadong mapapanood ng araw ang It's Showtime sa GMA 7. Inaayos na raw at pina-finalize na raw ng GMA 7 at ABS-CBN ang kanilang kontrata at ang magiging takbo ng It's Showtime dahil magiging co-produce raw ito ng GMA Network. Abangan raw ang pasabog na announcement na ilalabas ng GMA Network sa mga susunod na araw patungkol sa pag-ere ng It's Showtime nila Vice Ganda bilang pinakabagong noontime show ng GMA. Matatandaan na nito lamang mga nakaraang araw ay nagbigay ng pahiwatig si Vice Ganda tungkol sa paglipat nila sa GMA 7.
The best days are coming. Gaganda pa, ibobongga pa yun sa mga susunod na araw, susunod na buwan. Ay, nako. Kumapit lang kayo dahil bonggang blessings at answered prayers na matatanggap natin.
Marami naman mga netizens ang excited na raw na mapanood sa noontime ng Kapuso Network ang It's Showtime nila Vice Ganda. Ayon nga sa mga netizens, sino ang mag-aakala na ang dating magkatapat na Eat Bulaga ng GMA 7 at It's Showtime ng ABS-CBN ay magkakapalit-palit ng estasyon. Pero gayon pa man, matinding pasabog daw ang inihahanda nila Vice Ganda para sa mga kapuso. Asahan raw na mas pasabog ang It's Showtime na yung mapapanood na ito sa GMA Network sa mga darating na araw. Ayan, anong masasabi mo dito?